Okay, magandang araw sa inyong lahat. Uh, bali, ipapakita ko sa inyo ang paggamit ng uh, Mini Rice Mill Machine Business Cal- Calculator. Okay, ito ay exclusively para dun sa mga nakabili ng Mini Rice Mill Machine at uh, gagawin nilang negosyo ito, no? So dito meron tayong dalawang section. Ito ay para sa pagbebenta ng bigas. And then dito naman ay para sa serbisyo or pakiskis or pa magpapa-crack ng corn or at iba pa, no? Pagkiskis ng palay. Uh, punta muna tayo dito sa pagbenta, no, ng uh, bigas. Okay? Dito ay mayroong steps na susundin tayo. Dalawang step lang. One, ito, step one at step two. Punta muna tayo dito sa step one. For example, uh, mag-start ka ng uh, magiling ng palay. Yung palay gagawin mong bigas, no? Para mas mataas ang ano, ang ang benta kasi pag binenta mo yung palay, mura, di ba? So pag ginawa mong bigas ang palay, mas malaki ang kikitain mo. So ito ang aming uh, itinuturo, no? Una, kukunin mo muna yung bigat ng palay na meron ka. In example na lang natin sa two hundred thirty kilo. Ayan, okay. Example lang yan, no? <clears throat> So ikaw ay mag maglalagay ng uh, exact kilo dyan, no? Siyempre, susukatin mo muna yung palay. So, two thirty muna tayo, mag-start. And then, sa two thirty kilo na palay, ay makakagawa ka ng one hundred fifty kilo na bigas. Okay? Sa recovery rate ng machine natin, ha, naglalaro sa sixty-five to sixty, sixty-seven ang average niyan. So, nilagay na lang natin sa sixty-five. Okay? Ay makakagawa tayo ng one hundred fifty kilo. So, nagawa na natin tong step one. Nilagay natin yung bigat ng palay at yung recovery rate na sixty-five. And then, punta naman tayo sa step two. Dito sa step two, kailangan nyo muna ilagay kung magkano ang rate ng kuryente sa inyong lugar. Okay? Makikita nyo yan sa inyong mga resibo. So, ang example dito ay twelve pesos. Usually, eleven, twelve, ganyan ang rate niyan. So, nilagay natin sa twelve pesos ang rate ng kuryente base sa resibo nyo, no, sa bahay.
And then, syempre, alam, alam mo yung presyo ng palay mo. Kung, ma-, kung nakuha mo yung palay mo ng twenty pesos per kilo, ilagay mo dyan. Minsan nineteen, minsan mas mataas sa twenty. Okay, so linagay na lang natin ng example sa twenty, no? Ang presyo ng palay. So, dito, uh, mag-i-start ka na maggiling, no? Siyempre, nailagay mo na yung dalawa na yan, no? At natapos mo siya ng isang oras. E, example lang naman, eh, sixty minutes nilagay natin dito. Saka nyo siyempre ilalagay yan kung ilang minuto nyo natapos. For example, fifty minutes lang. Ilagay mo dyan, okay? Pero example na lang natin sa sixty o isang oras. Okay? sixty minutes. Tsaka mo ilalagay ito pag natapos ka na magiling, okay? Para hindi ka malulugi. Laging precise. Eksakto palagi ang computation mo. Para hindi ka malulugi sa kuryente, sa presyuhan, okay? So, ilalagay mo dyan kung ilang minuto ka natapos. And then, lastly, ilagay mo na rin dito sa ibaba kung magkano ang gusto mo itubo sa bigas mo per kilo. Dito sa example natin, nilagay natin ng eight pesos per kilo ang tubo mo sa bigas, okay? Which is, uh, okay na yan, no? Yung iba gusto mas mataas pero huwag nyo nang taasan. eight pesos per kilo ay napakalaki na niyan. Okay? Kung gusto nyo naman murang-mura, eh di gawin mong five pesos per kilo. Napakamura niyan. Pero para mas magandang kita, lagay mo na sa eight pesos. Okay? So, yan ay per kilo na magagawa mong bigas. So, nalagay mo na lahat, no? Ang kwentahan, makikita mo ang breakdown niyan dito. So, ibig sabihin pala, ito ay namuhunan ka ng uh, four thousand six hundred fifteen. Yung ginastos mo dito sa palay. Okay, sa twenty pesos per kilo. Tsaka yung kuryente. Kukompute niya na yung kuryente. twenty-six pesos ang kuryente mo sa one hundred fifty kilo na bigas na nagawa mo. Okay? So, nakalagay na rin dyan, no? twenty-six pesos. So, ang kabuuhang puhunan mo ay lumalabas na four thousand six hundred forty-one pesos and seventy-eight centavos. Okay? Yan yung kabuuhang pinuhunan mo. Dahil eight pesos per kilo ang uh, nilagay mong tubo, sa one hundred fifty kilo ay, ay kikita ka ng one thousand two hundred pesos. Ibig sabihin pala, pag nabenta mo tong one hundred fifty kilo na bigas, bigas na, no? Ay kikita ka ng one thousand two hundred pesos na tubo. So, ibig sabihin, kung uh, kakalkulahin natin, ha, dapat pala nilagay ko na rin eh. <clears throat> <clears throat> Kung kakalkulahin natin yan, namuhunan ka ng uh, four thousand six hundred forty-one point seven eight sa palay. Okay? Sa palay, okay? Tsaka yung uh, kuryente. Plus one thousand two hundred pesos. So, ang balik sa iyo pala ay five thousand eight hundred forty-one point seven eight. So, ibig sabihin, yung one two ay tinubo mo na, no? Kung ang palay ay binenta mo yan ng, uh, example na lang, yung uh, palay na ilang kilo yung palay natin, two hundred thirty kilo na palay. two hundred thirty kilo na palay, times mo yun sa twenty per kilo, four thousand six hundred lang yan. So, ayan na yon, yung uh, plus kuryente, four thousand six hundred. Uh, ayan, inexacto niya na, oh, twenty-six pesos. Oh. Plus twenty-six point four zero. Okay? So, may butal pa kaya four six four one yan. Anyway, ang mangyayari niyan, ang suggested retail price mo sa bigas, okay, mangyayari ay magiging thirty-eight pesos and ninety-five centavos na lang. Kasi eight pesos per kilo ang tinubo mo. Ibig sabihin pala, ang puhunan mo lang sa, sa bigas ay thirty pesos and ninety-five cents. Plus eight pesos is thirty-eight point nine five. So, yung, yung bigas mo na well-milled ang output ha, well-milled dyan, malinis na. Okay, malinis ang output ng machine natin by the way ha, well-milled dyan ang category niyan sa, ang uh, grade niyan sa ano, sa U P Los Baños Testing Center ay napakaganda ng klaseng bigas na yan, no? Pwede mo nang ibenta yan na katumbas ng mga fifty pesos per kilo sa palengke. Pero kung ang bentahan mo ay thirty-eight pesos and ninety-five cents lang, o ikaw ang pagbibil, ikaw ang bibilhan ng mga tao kasi ang mure ng per kilo mo. Yung mga ganyang price pang N F A rice lang yan. Ang N F A rice ay mura na halos ganito rin ang presyo, no, ng N F A rice, pero durog at hindi ganun kalinis, no? Samantalang ang magagawa ng ating machine, ng mini rice mill machine natin ay well-milled at kaunti lang ang nadudurog dyan. Malinis na. So sa, sa thirty-eight point nine Five pesos, ay sigurado ako kayang-kaya mo ubusin yung tatlong kaban bigas, no? Sa isang araw. Yung one hundred fifty kilo. Kung hindi man maubos ng mga kapitbahay mo yan, pwede mo ialok sa mga nagtitinda rin ng bigas sa palengke. O sila na magbebenta ng bigas mo. Kukunin nila sa'yo ng thirty-eight pesos, ibebenta nila ng uh, forty-eight pesos or fifty pesos. Tubo pa rin sila. O, di ba? So, hindi na sila lalayo para uh, mamili ng bigas na paninda. Sa'yo na lang sila kukuha. Nasa napakamurang halaga at uh, maganda ang quality, ay sigurado pareho kayong win, no? Win-win. Okay, tutubo siya, tutubo ka rin. Magaan ang uh, proseso, magaan mo sa kanila dahil nandiyan ka lang, malapit ka lang sa kanila, no? So, ikaw na ang magbibigay, magrarasyon ng bigas sa kanila. So, ganyan ang ating ano, ang uh, para sa bentahan ng bigas. Ngayon, pupunta naman tayo sa para sa serbisyo, yung mga kapitbahay mo na mga may inimbak na palay at gusto nilang magpakiskis sa'yo. Okay, bukod pa dito sa pagtitinda mo ng bigas na, na for sure ay kikita ka, no? Kahit eight pesos per kilo. Dito naman tayo pumunta sa serbisyo or sa pakiskis, okay? Sa pakiskis maraming pwedeng gawin, no? Dito sa pakiskis, andyan na rin yung example natin. Na-edit yan, ha? Babaguhin nyo na lang yung mga nakalagay dyan na number. Pero sinet na lang natin sa ganyan para hindi na kayo muna mag-isip. Alam nyo kagad kung ano, paano nyo ilalagay, okay? Okay, sa magpapakiskis, kailangan mo kunin yung total kilo ng ipapakiskis niya, yung bigat ng palay. Okay, next start tayo sa two hundred thirty kilo rin. So, expected ng magpapakiskis sa'yo ay makakagawa ka ng one hundred fifty kilo na bigas sa sixty-five percent recovery rate. Okay? Malinaw din yan. Pareho lang halos dito, no? And then, um, ito, gastos, as, gastos at presyo. Kukunin mo pa rin yung rate ng kuryente mo, syempre, para hindi ka malugi. Eksaktong rate ilalagay mo dyan. Galing sa resibo ng, ano, ng Meralco or kung ano man ang uh, service provider dyan sa inyo. And then, ilang minuto natapos yung one hundred fifty kilo. Ayan, ilalagay mo dyan kung sixty minutes or isang oras, sixty, lagay mo dyan. And then, magkano ang service mo per kilo sa palay? Ayan ang tanong.
Ang singil mo sa serbisyo sa pakiskis ng palay, dito ay example lang ha, five pesos per kilo. Okay, kung two hundred thirty yan, makikita mo ang breakdown dito sa baba. Okay, ayan. Siyempre, gumastos ka sa kuryente ng two six point four zero, no? twenty-six pesos sa kuryente, yung one hundred fifty kilo. And then, uh, ang malinis na kita mo pala, okay? Sa, siyempre, yung serbisyo, five pesos yan, no? Per kilo. Ang malinis na kita mo ay one thousand one hundred twenty-seven pesos and forty-five cents. Okay, so, kasi ganito yan. Paano nakuha yan? Paano nakuha yan? So, one, uh, two hundred thirty kilo na palay, and eksakto na lang natin sa two thirty. Okay? Multiply mo yan sa five pesos. Ayun, one thousand one hundred fifty. Minus kuryente. Siyempre, gumastos ka sa kuryente, twenty-six point four. Ayan. So, ayan yung total mo na kinita. Yung malinis na kita mo. Kaya hindi eksakto yan kasi meron tayong ano, butal dito, point seven seven. Hindi rin eksakto yan. Pero, yan na yun. Uh, suma total. one thousand one hundred twenty-seven pesos. one thousand one hundred twenty-seven pesos and forty-five cents. Okay? Ang malinis na kita mo. Pero, syempre, sisingilin mo si customer ng one thousand one hundred fifty-three pesos and eighty-five cents. Dahil si customer, syempre, ang magbabayad ng kuryente niyan. So, yung service uh, binigay mo sa kanya, kasama na yung kuryente. Yan. So, ang total na sisingilin mo kay customer sa two hundred thirty kilo na palay ay one thousand one hundred fifty-three point eight five. Okay? So, pag-aralan nyo mabuti dahil ito ay sa tingin ko ay napaka-accurate uh, para hindi kayo uh, malugi, no? Para eksakto palagi. Para eksakto palagi ang inyong computation. Okay? Sa pagbenta at sa pagbigay ng serbisyo. Maraming salamat po. Ito po ang Simple Machines P H.